Napadaan at napalaban ulit kami ng basketball guys dito sa bayan ng Socorro sa Barangay Bayuin. At eto nga pala guys yung napakasimpleng court nila pero napakaraming naglalaro ng basketball. Sa unang possession nga guys ng bola ay napupunta kaagad sa amin at napakagandang cut agad ng tropa natin si Tuping doon, sabay tamang jump shot lang sa gitna. At dito naman guys sa susunod na play ay napake ko yung kalaban at nakita ko sa ilalim na nandun pala yung tropa natin si Jerry, kaso nga lang medyo malakas yung tira niya kaya hindi pumasok. Akala nga guys nung kalaban ay jump shot na ako dito sa may 3 point pero hindi niya alam ibibigay ko ulit yun sa tropa natin si Tuping kasi sure ball yan sa mid-range. At habang hindi guys nila napapansin, nandun sa gilid yung shooter namin na si tropa na si Jik Jik. At ayan guys, bumitaw na at paniguradong pasok yan. Isang napakabilis at magandang pasa nga sana guys yung gagawin ko dito sa tropa natin si Jerry, kaso medyo mababa at hindi niya nahagip yung bola. At nung buong akala guys ng kalaban ay nagpapasa lang ako dito ng bola, hindi nila alam nung nakalog ako sa tres ay agad akong jump shot sa 3 point. At ayun guys, naipasok natin. Sinubukan nga ulit guys namin yung play na ginagawa namin ni Tuping, kaso nga lang sa pagkakataon na to ay nabutahan na siya, medyo mataas tumalon yung kalaban. At grabe nga pala guys yung mga fake na ginawa ko dito, kaso nga lang hindi sumut yung tira natin. Isang napakagandang play nga pala guys na nagawa namin dito ni Jeric. Talagang parang sumalaksak lang ako sa gitna dyan pero hindi na alam nung kalaban guys eh pinasa ko kay Jeric na nandito sa side kaya nakashoot kami ng madali. Nagkamali nga guys dito yung kalaban dahil hinayaan nilang lumuwag na naman yung tropa natin si Jik Jik na napaka-shooter. Huwag na huwag talaga guys hahayaang maluwag itong tropa natin na to kasi may sure ball talaga ito guys pag nakakashoot. <laughs> Sa mga gusto nga pala guys kami makalaban dyan ay mag-comment lang kayo sa video na to para makita namin guys. Iisa-isahin namin tingnan yan. At masaya po kami makikipaglaro sa inyo. At dito nga guys sa sunod na possession naman namin ay pinaikot lang namin yung bola at nung luwag nga guys dito sa wing side sa may perimeter ay agad na rin akong tumira. Pero eto nga pala guys nakalaban natin ay hindi rin biro, talagang malalaki at bukod doon ay magagaling rin talaga sila at napaka-shooter pa guys nila. Dalawang beses nga guys nila kaming tinirahan dito sa may gilid ng perimeter at shoot ng shoot guys bawat tira nila. At itong play na to guys, sobrang laki nga pala nung kalaban natin na nakapwesto siya sa ilalim kaya hindi na rin nabutan ng kaibigan natin si Tuping. At tingnan nyo naman guys kung paano mang araro yung kalaban dyan, talagang napagilong yung isang tropa natin dyan at halos matumba talaga ng tuluyan. Nagkaroon nga guys ng konting lambingan dito pero ganun talaga sa basketball guys, kailangan medyo matigas din yung pangangatawan mo kaya nung sinubukan ko guys pumasok ay nailang talaga ako sa sobrang laki nitong nakabantay. Pero babawi naman daw itong tropa nating si Romel, talagang napakagandang yoyo lang nun sabay layup. Dahil nga guys medyo magagaling yung kalaban at malalaki, kailangan guys mabilis nga pala yung play namin dito kaya dinadaan na lang namin sa mabilisang pass break yung laban. Pag kasi guys binagala namin yung flow ng laro dito ay sobrang nahihirapan kaming umiscore dahil malalaki sila. Kaya nga guys dito sa play na to kung makikita nyo pinipilit namin pumasok sa loob, kaso nga lang guys dinodouble team agad ako sa taas dyan at nung binigay ko naman kay Romel sa gilid ay talagang naapiki pa rin siya doon at hindi pa rin niya naipasok yung bola. Sabay na rebound ko naman guys kaso hindi ko pa rin naipasok, talagang maalat. Kaya kadalasan ginagawa na lang talaga guys namin play pag ganito kalalaki yung mga kalaban eh eto guys pinapaikot namin yung bola sa taas ng 3 point tapos pag may nakaluwag dito sa side katulad nito agad na rin guys titira. Kung mapapansin nyo nga guys pagka change court namin dito hindi na kami Nanalaksak at talagang puro tira na lang kami dito sa labas para mabilisan kami makaskor. Buti na lang guys, kahit papaano ay meron din tayong mga shooter na mga kaibigan katulad nga nitong tropa natin si Jikjik, nakaluog na naman sa 3 point guys. Syempre itara nyo na yan at pasok yan. At nung maluog na nga guys ang depensa dito sa may taas sa akin, sa may perimeter, ay syempre titira tayo dyan kasi luog na luog yung bantay na yan at pumasok nga. Napansin ko nga guys sa may kabilang gilid na medyo maluog na naman yung bantay kay Jikjik, kaya ang ginawa ko guys dito, lulukohin ko yung kalaban natin papunta akong kanan pero agad kong binigay dito sa kaliwa. Kaso nga lang guys, hindi pumasok ngayon yung tira ni Jikjik. Pero nandito guys si Tupeng at power rebound, sabay tamang tira lang, oh, napaka-pogi. Isang napakagandang salaksak nga pala guys ang gagawin ko dito at magandang pasa sa kaibigan natin si Balong. Kaso nga lang guys, nagkamali siya at pinalo pa niya yung bola kaya hindi pumasok. Akala nga guys nung kalaban dito sa play na to ay magka-crossover ako pero agad kong binigay kay Romel sa gitna at tamang tira lang siya kaya last na nga pala kami dyan. At dahil last na nga pala guys kami, medyo mahigpit na talaga dito yung depensa ng kalaban kaya sinusubukan ko ditong lokohin sila ng jump shot pero hindi talaga guys sila kumagat doon at binalik ulit sa akin ni Jikjik yung bola. Pero sa pagkakataon nito guys, may gagawin kaming play. Kala talaga nila titira na ako sa part na to pero kay Jikjik talaga yung plano nun. At ayan guys, kitang kita nyo naman na talagang pasok na naman yung tira ni Jikjik kaya kami yung nanalo sa unang laban. So bali nga guys, nakadalawang laro kami dito, panalo kami nung una, talo kami nung pangalawa. Kaya maraming maraming salamat nga pala guys sa mga mababait na nakalaban namin dito sa bayan ng Socorro. Pero syempre shoutout din muna sa mga solid followers namin dyan na nakakilala sa amin habang kumakain kami dito ng lomi. Maraming maraming salamat sa solidong suporta at pagmamahal nyo sa amin. At eto na guys, ang pinakang gusto namin magtotropa. Syempre tamang food trip muna kami ng lomi dito. Kaya kitang kita nyo naman guys, gutom na gutom yung mga tropa natin. No? Talagang hindi nila pinapansin na may nagbibidyo. Subo lang sila ng subo dyan at talagang busy busy. Syempre nagutom na rin yung camera girl namin dyan kaya nakikain na rin siya. Kaya ayun guys, maraming maraming salamat sa panonood. Kita-kits na lang ulit tayo.
Halika na, sumama ka sa adventure namin.